Ibibigay mo ka fifty-three.
Hindi nga, hindi na ng fifty-five si Kuya. Hindi nga kaya na ng fifty-eight. Kaya ng fifty-five. Ninyo.
Pinapakita tinitingnan ni Kuya itong bupalo.
Bibigay mo fifty pa. Dalawa na lang ko sa amin ng mga ngayon. Dalawa ngayon. Dalawa fifty pa. Sige. Pag may isang buwang alaga eh.
Ay, may tamang presyo.
Hello. Sige, fifty pa.
seventy-three.
Kuya, yung tawad na one forty, nabigay mo sa iyo tawad.
one forty ang tawad sa dalawa ito eh.
Eh, one forty-four
Oo. one forty-four na daw capital sa dalawa. Kaya bufalo dito sila sir na nabili. Purong bufalo. Bossing, magandang umaga. Magkano po yun ako itong bufalo nyo? Magandang umaga mga Talongs T V. Nandito na ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, May sixteen, twenty twenty-five. Kung mapapansin nyo po, uh, madalang po ang kalabaw ngayon na dumating. Dahil na nga rin siguro katapos ng eleksyon, maraming mga biyahero hindi nakabiyahe. At pero tayo pa mag-update po rin ngayon sa araw ito dito sa Padre Garcia, Batangas. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Na mga Talongs T V, nandito tayo sa area ng mga binibenta mga kalabaw at bupalo. Yan, marami na ulit ang pinaparada dito ngayon. Tayo magtatanong ulit ng mga presyo nila, mga mag-update ulit tayo. Yun. one forty-five daw dalawahan.
Tawaran mo kuya?
Pangkatay na yata tayo.
Tanghali kayo, basta lang.
<laughs> Ito ba yung pangkakatay po? Pangkakatay? one forty-five daw ang hinihingi dito sa dalawang anto, isang kalabaw tsaka isang bupalo. Yan, pangkakatay. Ito na daw bibili. seventy-three.
Kuya, yung tawad na one forty, nabigay mo sa iyo tawad.
one forty ang tawad sa dalawa ito eh.
Eh, one forty-four
Oo. one forty-four na daw capital sa dalawa. seventy-three ang tawad ni boss. Hindi na raw bibigay. Ah, ito lulugi. Malaki kasi itong isang kalabaw. Galing Bicol? Ah, hindi ang Bicol. Malaki naman ang pagkakalabaw niya. Ang bumibili si boss magkakatay. Ito ang pinakamalakas na mamili ng Lucena, oh. May tawad na raw pala kanya dito. Pati ito yung pangkakatay mo na rin ito pag nabili. Pangkatay na itong bupalo. Ah, parang kulang pangkatay mo ngayon, ah. At madalang bumiyahe nga pala, no? Madalang pa bumiyahe. Yan.
Hindi pa magkaigi. seventy-three ang tawad dito sa malaking ito.
Pero lang ang seventy-three ba?
Hmm. Ayaw ni Kuya. Malulugi daw.
Lalabas mo dito. Baka makita na yung bustigan. Sige, labas eh.
Yan. Dalaway na daw.
Patadalawa natin. Hindi ako kaya na ibang.
Okay na to guys ha.
Nadala mo siya, pasensya ka na talaga.
Nandun daw, boss.
seventy-three ang tawad. Hmm. Mga binibenta sila boss dito mga kalabaw. Magkano presyo mo nito?
Kita anim na po parehas.
Mahigit na sixty.
sixty-two five.
sixty-two five daw. Yan, mga sixty-two five daw to. Mga kalabaw na binibenta. Mga panggamit sa bukid. Binibenta pa ni boss. Good morning.
Araro.
Binibenta pa. Tumitingin ng kalabaw. Op, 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 op.
May tawaran na rin din eh.
Abay, bibigay niyo. Ay, para madali, boss, ibibigay sa inyo ng fifty-nine.
May tawad na rin din eh.
fifty-nine daw bibigay ito. Magkano tinatawad?
Bawas sa limang.
Bawas sa limang po. Ah, bawas sa limang po pala. Hindi na pinilit.
Halit ng kapital.
<laughs> Kaya pala hindi na pinilit kay Gado. Ay, magkano ang halaga naman to? sixty?
Anim na po.
Ah, sixty. Pati itong isang malaki. Ay, alok mo na. Ano, yun naman may kita na po yung isang yun. Naalok pa.
Ang tawad daw, lima pa, tingnan niyo. Oh.
Harap mo na, harap mo. Humarap ka muna.
Kuya daw.
Binibigyan ng Kuya ito fifty-seven.
fifty-five, bupalo. Malaki daw.
Sa tanga naman.
Sa tatay ang natin.
Bupalo.
Yan.
Hindi ka bibilan na rin, hindi mo data sa akin.
Yan. Bibili sila ng kalabaw na pangkatay.
Ano?
Good morning.
Kunin to.
Oo.
Tatlo yan.
Yan pala, nagbibili ng pangkatay. Pangkatay?
Pangkatay ng boss amo.
Hmm. Kay boss pala.
Boss, brother.
Ah, nabili na pala ito.
Tatay, baka makita.
Magkano nakuha yung ganyan kalaki?
thirty-three five.
thirty-three five daw ito. Nabili na pangkatay na kalabaw. Madalang ito bumihangin, ano?
Ah, ibig sabihin,
Madalang, pero madalang din na
Madalang pa.
magbibinta.
mamimili.
Ah, madalang din mamimili naman pala.
Pareho na dalawang magkapatid na mamimili.
<laughs> Sila lang daw.
Brother.
thirty-three five daw ito nabili. Pangkatay na. Yan, may binibenta si boss dito nga lagay yung kalabaw. Yan. Magkano ang hiningi mo dito? thirty-five thousand asking price daw dito sa babawasan niya, no? Binibenta pa. Pang-alaga. Binibenta pa ni bossing. May ilang taon na kaya ito, boss Jar?
Ha?
May ilang taon na?
Ah, dalawang taon lang.
Dalawang taon.
Binibenta pa. Ito galing Bicol, hindi no? Dito lang.
Galing dyan sa Quezon lang, Quezon.
Quezon. Quezon lang. At pa... <laughs> Boss.
Yan, may mga tililing.
Ito tayo. Yan, binibenta pa ng uh, bawas sa thirty-five, ay patong sa thirty-five thousand.
Pinagbibinta ng kalabaw, hindi ko lagi nangangay.
Ah, yan o, shoutout out kay boss.
Eh, sumo, sumo, sumo.
Ayan, nandun o. Nagbabada daw sa ano, kainan.
Sabi, tumambay na daw.
Tumambay na lang daw.
Nakakita lang ng puso.
<laughs> Ah, ayan o.
Eh, inaano ko sa kasalyaw. Madadali ko siya.
Ayan na si kuya. May kalabaw si boss dito binibenta.
Hoy!
Boss, magkano ang hinihingi mo dito?
Kahit hindi mo yung pagbablog.
Magkano ang hinihingi mo dito sa kalabaw?
twenty ang hinihingi.
twenty. Uno, binibenta ito. Ayan o.
Ang tao din sa eight.
May tawa daw dito ng eighteen. Ayan o.
Yan ang may-ari, dalawang iyan. Yan nagpapamahal ng presyo sa Lucena. Parehong barat.
Ayan o. Ayan, may kalabaw si boss dito nga. Ganda ng katawan. Bilog na bilog oh. Taba. Kaya magkano ang hinihingi mo dito?
Kita ko rin talaga yan.
Mahigit na forty lang daw ito.
Makikita ko rin ta.
Ayan o. Mga kalabaw nila bossing. Mahigit na forty daw hinihingi ni bossing.
Kasal sa hindi ko sunada.
Ayan o. Ito ay uh, tinitingnan sana. Kaya lang hindi kursunada.
Balik kay ibig, kay ibig din.
Hmm.
Kaya problema, pagka hindi ko ibig yung isa, pagkakahiwalay din.
Ah. Uh, patong sa fifty-five thousand daw ito. Kaya lang yung buyer hindi kursunada yung pagkakalabaw. Binibenta pa ito.
Pare, pamiyos.
Ito daw yung pang muse. Ganda ng ano. Ganda naman ay. Bupala.
Parang artistahay.
Hmm. Para artistahin daw. Magkano naman ang hiningi mo dyan?
seventy-two.
seventy-two thousand. Babawasan.
Eh, bawas.
Babawasan. Yan. Ganda naman ang pagkakalabaw. Tangkad pati. Dumalaga pa, ano? Dumalaga pa. Quality naman yun. Ganda ng pagkabaka. Uh, bupalo pala ito, bupalo. Mistisa. Binibenta pa. May uh, binibenta si Kuya Silo dito kalabaw. Ito yung panggamit pa, Kuya Silo. No? Magkano ang hiningi mo dito?
fifty-three.
fifty-three. Panggamit pa. Ayan. Mataba naman ang pagkakalabaw niya.
Ito na ba lang kayo duwa mo eh.
Oo. Ayan.
Sa kabablog mo.
Ah. Uh, fifty-three thousand.
Kaya ba lang hayo?
Binibenta.
Duwa mo, kabablog.
Babawasan.
Siyang hinahab.
Oh. Yan o, dalawa. Suwang ang tatay. Oh. Yan ay kalabaw tagpakin lang.
Ikaw tara, matalaw-talaw.
Tatay daw buntot. Baka sabihin niyo, oh.
Are, are, matalaw-talaw.
Oh.
Are, matalaw-talaw, are.
Hindi naman tatay, tatay naman buntot.
Kutsa, are, matalaw-talaw.
Kasi nga rin, isang patalaw-talaw ko nga rin.
Ayaw. Magkano?
Usap na kami ako.
Ah, nag-usap lang. Tinitingnan pa daw.
Hindi abot, maliit ang hanap.
Boss are, isang are.
Ayan.
Boss are, patalaw-talaw ko niyan.
Tinitingnan nila ito.
Areo, patalaw-talaw ko. Patalaw-talaw, areo.
Isip-isip muna kaya, eh, tayo ko kung magkano itatawad din yan.
Hmm.
Areo, patalaw-talaw, areo.
Maliit lang, hanap.
Tinitingnan ito.
Ang boss areo,
<laughs>
Maliit lang.
fifty-one five lang halaga. Babawasan pa.
Maliit lang daw ang hanap. Magkano sana ang hiningi mo dito?
Yung ba yung boss eh.
Magkano?
Walang limang buha mo.
Bawas sa fifty thousand mistisa.
Station.
Ayan na. Bawas sa fifty thousand daw to.
Oo, baka may sira. Ay, ito isang ito.
Binibenta pa.
Ah, fifty daw. Ano yan? Tama yun. Tama forty.
Ayan.
Tama ba?
Ito daw ay forty-eight ang tawad. Bawas sa limampu ang tawad ni Kuya. fifty-two binibigay. forty-eight thousand ang tawad.
Okay, how?
Oh, hindi pa katayan. Abay siya, bala ka.
Magkano? Bibising ka.
Agad na lang yan.
Maganda-ganda nga ho yan.
Doble five na daw ito.
Magkano kayo tawad?
Agad na lang.
fifty-two ang tawad ko din eh.
fifty-two daw ang tawad pala dito.
fifty daw.
Hindi daw.
Ibibigay mo ka fifty-three.
Hindi nga, hindi ko ng fifty-five si kaya. Hindi nga kaya ng fifty-eight. Kaya ng fifty-five. Ninyo.
Pinapakita tinitingnan ni Kuya itong bupal.
Bibigay mo fifty pound. Dalawa na lang ko kasama ng mga ngayon. Dalawa ngayon.
Oy.
Dalawa fifty pound. Sige.
Kaya nga, may tamang Ay, may tamang presyo.
Pag may isang buwang alaga eh. Hello? Sige, fifty pound. Bibigay mo.
Bayaran eh.
Oo. Eh, ano babayaran natin?
<laughs>
Sige.
Bayaran mo nga, fifty-four.
Sige, sige.
Ikaw magbayad.
Sige, sige, fifty pound.
Ayan.
Ikaw kailangan yan.
Ay!
Sabi ko sa inyo, kapag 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 fifty-one.
Benta ka.
Gagastusan. Magkano tracking ko dyan? Dalawang libo yan.
fifty-five daw binibigay ito.
Yung pipigay isang libo, Bulacan, layaw.
Wala pa nga eh.
Ayan.
Kailangan naman ako.
fifty-four, ah, fifty-five binibigay. fifty, fifty-two ang tawad.
Kaunti lang para sa inyo.
Tatatlong libo ang diferensya.
Ay, fifty-three! Para tayo magkasundo na. Ala.
Ang gina boss.
Kuha mo ng fifty. Tatay, rin ang kausapin nyo. Napataas yata talaga ko pa rin kayo.
Sampu na oh.
Sige. Tama na ba fifty pound? Sige, kumuha ng fifty pound. Sige.
Oo. Oo, oras pa isa. Parang aming nabili may labas na.
Hinihingi lang isang libo.
Tatay! Yan na! Napataas ang halaga ko!
Wala na, wala nang pera.
Ayan. fifty-four na ang tawad dito, isang libo na diferensya.
seven five babawasan ko pa.
Ayan.
Ano? Nasaan na ba kayo?
Ay, aring sa mo!
seven five tatay, babawasan ko pa.
Ayan. Natingin pa sila.
Ay, aring sa karay!
Oh, may gitna kwarenta daw, bufalo.
Mahigit kwarenta! Mahigit kwarenta! Pinagpaparki na!
Sundo na kung ibibigay ko.
Ayan, mahigit kwarenta! Bibigay ko sa kanya.
Oh, wala, bibigay mo pa kayo. Itatarata ko ng iba.
Tayo muna, tayo muna, tayo muna, tayo muna. Tatawag lang, tayo muna.
Tara, sasama.
Tayo muna, tayo muna.
Pag sumama rin, kukunin mo na.
Tayo muna, tatawag lang.
seven five babawasan ko pa kayo.
Bupalo na na eh.
Aray, mahigit kwarenta lang.
Nagbabargain muna.
Mahigit kwarenta! Bupalo!
Are, are, maganda ganda tatay.
Malaki rin sa binili niyong forty-three.
Oh, may gitna kwarenta.
Sa susunod. Susunod na linggo.
Ah, may gitna kwarenta mga
Ay, pili, pili!
Walang limang po, mahigit kwarenta.
Ay, ang baka mo sa iniwanan.
Mas mura naman.
Ayan o, natingin.
Basta tayo muna,
Ah, four fifty-four ang tawad.
mahigit kwarenta.
fifty-five ang halaga. Isang libo ang diferensya.
Ay, tayo ko sa pang...
Yun, hindi naman nagtakong kapulong rin eh. Mo.
Tatay, kayo ka.
Sabi ko lang, bawasan mo at gawa ng
Na, nahingi na. Nahingi lang, boss ng...
Huwag na, tama na yun. Mataas na nga ang ko na riyan.
Yeah! Ayaw ko na, kaya magtatagal na ko na.
Oo, oo.
Hmm, ayos na.
Ibibigay yung hindi eh.
Oh?
Ayos na.
Eh, ang aking,
fifty-four.
Nahiya lang ako sa inyo.
ang nabili ko ay dalawang baka, dalawang kalabaw.
Yan, buha pa yung din ay.
At tatlong kalabaw, aray.
Ayan o.
Naghari.
Yan, ayos na. Kaigi na.
Ayos na po. Ayun po yung mga papalaga nyo. Kay mas, ah, papalaga.
Palagan.
Papaiwi po, papaiwi.
Ay, oh, sumama ka daw, pakuha.
Oo. Mag, magkano niyo po nakuha?
Ari, ano, fifty-four.
fifty-four po. Ayun, dala na. fifty-four thousand.
Bibigay ko lang sana rin ng fifty-three.
Magkano ka babayad mo daw?
Yan.
Alay!
Ano sunod?
Ay, ano ka, fifty-four, fifty-one.
Pare, fifty-three na pare, bibigay ko. Oo, al alaga malaki. fifty-three. Bibigay ko sana. Sa laki. <laughs> Malaki ya. Nadali. Saan? Pakpay ka diha.
Marami pa sila, boss, na mga bupalo ngayon. Kuya, ilan itong dala niyo bupalo? Parang dami.
Siyam pare.
Siya, ah, ang nabawas pa yung apat pa. Apat pa. Matumal ano? Madalang din ang mga hyper, matumal din ang mga mamimili. Ito pa yung magkano, parang iisa naman ang presyo niya, partidahan.
Mahigit lang limang po.
May kita lima po. Ayun, mga may kita tagli lima po daw ito, mga partidahan na.
Malalakay.
Oo, mga, ito po yung Bulacan ano, mga bupalong Bulacan. Ayun, may kita tagli lima po.
Galing pastulan daw.
Pastulan. Ayun. Ito kakaibang mukha ko.
Ay. Foreigner.
Inbred siya. <laughs> Ayan, may taga fifty thousand daw ito mga bupalo. Binibenta pa ni Kuya. Ayan. Ano ito, bossing? Nabili na sa inyo? Pangkakatay na? Magkano inabot? one thirty-seven. Ayan, nabili na to. one thirty-seven. Pati pala itong bupalo, katay na rin ano? Ayan. one thirty-seven daw ito nabili na pangkatay na pareho. Mga pangkatay nabili na. May binibenta si boss dito, mga mistiso na to. Mistiso. Mistiso yung mga bupalo. Magkano ang hinihingi mo dito?
Bawas na anim na po.
Bawas sa tag sixty thousand. Partida na yan ano? Bawas daw sa tag sixty thousand daw ito. Patong sa limampu ano? Patong sa limampu, bawas sa tag sixty thousand. Mga binibenta pa mo na boss. Binibenta pa. Boss si boss dito. Boss, magkano hinihingi sa kalabaw mo? twenty-nine five. Yan, binibenta pa. Bata pa ito, wala pa isang ah, may isang taon na siguro ang edad dito. twenty-nine y media, binibenta pa. Binibenta pa. May uh, may tawa daw dito na twenty-six. Ano pala yung twenty-nine, patigas na yun? Ah, patigas na. Yung twenty-nine media, patigas na pala. twenty-six daw ang tawad. Hindi na binigay ito.